Ian De Leon, may kinalaman umano sa pagkawala ni Nora Aunor. Umuugong ngayon sa social media at ilang entertainment circles ang kontrobersyal na alegasyon na may kinalaman umano si Ian De Leon sa pagkawala ng kanyang ina, ang tinaguriang superstar na si Nora Aunor. Ayon sa mga ulat, ilang miyembro ng pamilya at malalapit na kaibigan ng aktres ang naglabas ng saloobin ukol sa kahinahinalang mga pangyayari bago mawala sa publiko si Aunor ilang linggo bago opisyal na kumpirmahin ang kanyang pagpanaw. Isang source na tumangging magpakilala ang nagsabing si Ian ang huling nakitang kasama ni Nora sa kanilang private residence. Mula noon, hindi na namin siya nakita o nakausap. May mga katanungan na hanggang ngayon ay wala pang sagot, aniya. Dagdag pa ng source, tila may mga detalye na sinadyang hindi ipaalam sa ibang miyembro ng pamilya at sa publiko. Sa gitna ng mga paratang, nanindigan ang kampo ni Ian na wala siyang kinalaman sa pagkawala ni Nora at tinawag ang mga akusasyon bilang malisyoso at walang batayan. Ayon sa abogado ng aktor, handa silang humarap sa anumang investigasyon upang linisin ang kanyang pangalan. Nagmamahal at nagdadalamhati si Ian para sa kanyang ina. Ang paggamit sa sitwasyong ito para sa paninira ay lubhang nakakabahala, dagdag niya. Samantala, nananawagan si Janine Gutierrez, apo ni Nora, na magkaroon ng patas at malalim na investigasyon sa mga kaganapan bago at pagkatapos mawala ang superstar. Maraming tanong na kailangang sagutin. Hindi kami titigil hanggat hindi lumalabas ang buong katotohanan, pahayag ni Janine sa isang press conference. Patuloy ang pag-aabang ng publiko sa susunod na mga hakbang ng mga kinauukulan, habang mas lalong lumalalim ang sigalot sa pamilya De Leon. Sa gitna ng kontrobersya, nananatiling tanong sa marami, ano nga ba talaga ang tunay na nangyari kay Nora Aunor?